Ang Pilipinas, isang bansang mayaman sa kasaysayan at pakikibaka, ay mahigpit na iniingatan ang alaala ng kanyang mga bayani. Kabilang sa kanila, si Andres Bonifacio ay nakatayo ng may dangal, isang maalab na rebolusyonario na nagpasiklab ng apoy ng kalayaan laban sa pananakop ng mga Espanyol. Gayunpaman, isang nakakapangilabot na misteryo ang bumabalot sa kanyang pamana, ang pagkawala ng kanyang bungo. Ang misteryong ito ay patuloy na pumupukaw at nagpapahirap sa mga historiador at Pilipino. Paano mapapanatag ang isang bayani kung ang kanyang mga labi ay hindi kumpleto? Ang paghahanap sa bungo ni Bonifacio ay paghahanap sa nawawalang piraso ng kasaysayan ng Pilipinas. Si Andres Bonifacio ay hindi ipinanganak sa karangyaan. Ang kanyang pinagmulan ay aba, ang kanyang pagpapalaki ay hinubog ng malupit na katotohanan ng buhay sa ilalim ng kolonyalismo sa Pilipinas. Siya ay umangat mula sa kahirapan, pinapaso ng nag-aalab na pagnanais para sa kalayaan at katarungan. Ang karisma at rebolusyonaryong sigasig ni Bonifacio ay umalingawngaw sa mga inaaping Pilipino. Noong taong 1892, itinatag niya ang Katipunan, isang lihim na samahan na magiging puwersa sa likod ng Rebolusyong Pilipino. Ang katapangan at pamumuno ni Bonifacio sa larangan ng digmaan ay nagkamit sa kanya ng titulong Supremo, ang pinakamataas na pinuno ng rebolusyon. Siya ay isang tao ng bayan, isang simbolo ng pag-asa para sa isang bansang sabik na makamit ang kalayaan. Habang lumalakas ang rebolusyon, lumitaw ang mga panloob na dibisyon sa loob ng Katipunan. Ang mga dibisyong ito ay humantong sa Tejeros Convention noong 897. Sa mahalagang pagtitipon na ito, natagpuan ni Bonifacio ang kanyang sarili na lalong nag-iisa. Ang kanyang pamumuno ay hinamon ni Emilio Aguinaldo, na naging pangulo ng bagong rebolusyonaryong pamahalaan. Inakusahan ng pagtataksil, si Bonifacio at ang kanyang kapatid na si Procopio ay dinakip at hinatulan ng kamatayan. Noong ika-10 ng Mayo 1897, ang magkapatid na Bonifacio ay pinaslang sa Maragondon, Cavite. Ang kanilang mga katawan ay inilibing sa isang hindi markadong libingan. Ang misteryo na bumabalot sa bungo ni Bonifacio ay lumalalim sa paglipas ng panahon. Maraming mga bulong-bulungan at haka-haka na nagdaragdag ng mga patong ng intriga sa kwento. Iminumungkahi ng ilang mga salaysay na ang kanyang mga labi ay hinukay ilang sandali lamang matapos ilibing. Ang bungo ay pinaghiwalay at posibleng kinuha bilang tropeo ng digmaan.
Ang isang paulit-ulit na teorya ay nagsasabi na ang bungo ay napunta sa kamay ng mga autoridad ng Amerika at kalaunan ay napunta sa isang museo sa Estados Unidos. Naniniwala ang iba na ito ay itinago sa iba't ibang lokasyon sa loob ng Pilipinas, naipasa sa mga susunod na henerasyon o itinago para sa kaligtasan. Ang paghahanap sa bungo ni Bonifacio ay naging isang pambansang pagsisikap na pinapaso ng masiding pagnanais na parangalan ng isang bayaning nagbuwis ng buhay. Maraming pagtatangka ang ginawa upang mahanap ang nawawalang labi na may mga paghuhukay na isinagawa sa iba't ibang lugar. Sa kabila ng mga pagsisikap na ito, ang bungo ay nananatiling mahirap hulihin. Ang paghahanap sa bungo ni Bonifacio ay higit pa sa simpleng interes sa kasaysayan. Ito ay kumakatawan sa isang paghahanap para sa pagtatapos, isang pananabik na mabigyan ng isang pambansang bayani ng nararapat na libing. Ang paghahanap sa bungo ay magiging isang malakas na simbolo ng pambansang pagkakaisa at pagkakasundo. Habang ang kinaroroonan ng bungo ni Bonifacio ay nananatiling hindi alam, ang kanyang pamana ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa mga henerasyon ng mga Pilipino. Siya ay naalala bilang isang walang takot na pinuno, isang kampiyon ng masa, at isang simbolo ng hindi natitinag na katapangan sa harap ng pang-aapi. Ang kanyang mga mithiin ng kalayaan, pagkakapantay-pantay, at katarungang panlipunan ay patuloy na umalingawngaw sa kasalukuyang lipunang Pilipino. Ang nawawalang bungo ay nagsisilbing isang masakit na paalala sa mga sakripisyong ginawa noong panahon ng pakikibaka para sa kalayaan ng Pilipinas. Ito ay isang testamento sa walang hanggang kapangyarihan ng alaala at ang kahalagahan ng pagharap sa mga komplikasyon ng kasaysayan. Ang paghahanap sa bungo ni Bonifacio ay magpapatuloy, sapagkat ito ay paghahanap sa nawawalang piraso ng kaluluwa ng Pilipinas.